Ayun mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan. Saan mang sulok ng daigdig na roon kayo, no? Tayo ngayon mga gawiks ay nandito na naman ulit sa bubong, no? Ito yung ating second time. Ayan. So ito yung aming gagawin ngayon. Katulad nung una, kami ay magpipintura muna bago namin takpan ng bagong yero dito mga gawiks. So yan yung aming gawa ngayon. Yan. So portion-portion lang to mga gawiks muna bago magpintura ng kabuuang mga bubong dito. Yan. Inuuna lang namin yung may mga tulo dahil yun ay tatakpan namin ng bagong yero. Ayan yung yero na itatakip mga gawiks. Yan. So itong portion na to ay aming takpan ng bagong yero dahil sa may mga tulo. Para lahat ng tulo ay siguradong matakpan, kaya bagong yero ang ilalagay. So ayan, mag-start na nga kami dito mga gawiks, no. Ayan na yung mga nagawa ng mga partners ko. So yan, hanggang dito yan mga gawiks. Ayan. Yan yung may malakas na tulo dyan. So yan na nga mga gawiks, no. Tayo ay dito pumuesto sa isang porsyon na to, no. Yan. Tayo ay mag-start na magpintura. Yan yung mga kalawang mga gawiks. Pero yan ay papalitan ng bago. So hindi na natin pinturahan yan kasi yan ay papalitan ng bago yung mga yan. So dito lang tayo sa yero magpintura. So yan na nga mga gawiks, no. Yung katibayan sa may mga tulo-tulo dito na hindi makita yung tulo. Kaya lahat ng may mga tekstro, yan, nilagyan namin ng takip. So mahirap kasi hanapin yung tulo doon sa baba mga gawiks. Hindi makikita dahil mayroon ngang ano yan, cover, isolation. So nung mag-repair kami ay aming nilagyan lahat ng mga tekstro, nilagyan namin ng mga tapal. So ito ngayon ay tatakpan na talaga ng bagong yero to para lahat ng tulo ay mawala. So yan, habang hindi pa mainit dahil maaga pa. Ito tayo sa umagang ito, dito tayo gagawa magpintura. Pag mainit na, doon na sa baba. So ayan na. Pababa, pababa. Yan. Unti-unti na ngang umiinit mga gawiks, no. Unti-unti nang umiinit. So ayan.
So yan, patuloy lang tayong magpintura dito. So ito lang yung aming paraan para mabilis matakpan yung mga butas. Palit ng patong ng bagong yero. So yan mga gawiks, tayo ay patuloy na nagpipintura dito sa bubong, no. Ayan. Dahil sa pag natuyo na ito mga gawiks ay tatapalan ito ng bago. Katulad nung una naming ginawa doon sa kabilang bubong.
So, ayan na mga gawiks, tayo ay nandito na banda sa baba no, sa dulo. Ayan yung ating natapos, unang hilera pa lang yan. Apat na ganyan mga gawiks yung ating gagawin dahil apat na hilirang bagong bubong, yero ang itatapal dito. So yung aking partner doon mga gawiks, tatlong hilera natapos na nila no. So tatlong hilera yung itatapal dyan na bago. So dito apat. Ngayon ito ay matatapos na tayo sa isa. So ayan na nga ang mga kalawang. So kailangan na talagang pinturahan ang lahat ng bubong dito. Kaya ngayon, inuuna lang muna namin pinturahan yung tatapalan ng bagong bubong. So yan, tayo ay makakatapos na dahil nandito na tayo sa dulo. Ayan na yung dulo mga gawiks. So yan ay sa apat na hilira, isa pa lang yung ating matatapos. So may tatlo pa tayong hilira na titirahin. Ayan. So ayan na yung dulo mga gawiks. Ayan. Tayo ay matatapos na.
So yan ang gawiks, tayo nakatapos na, no. Yan, sa unang hilira na pintura, yan. So tatlo pa. So ayan yung ating makikita kung nandito tayo sa taas mga gawiks, no. Ayan. So doon sa baba natin, ayan yung pispan at yung ating patulahan dyan. At siyempre yung ating papaya, ayan, maraming bunga sa dalawang puno. Ayan, dalawang puno yan, maraming bunga mga gawiks. So yan ang mga punong nakakatulong sa kalikasan, no. Yan, sa kapaligiran kapag mainit ang panahon. Yan. So yan mga gawiks, pagpatuloy ko lang to. Tatlong hilira pa ang ating tatapusin. Yan, buti na lang at nakikisama ang panahon. Ayan yung panahon natin, medyo nagtago ang siyaring araw. Hindi gaanong mainit ngayon mga gawiks. Yan, swerte tayo, swerte tayo sa panahon. So yan na nga mga gawiks, no, inumpisa na natin yung pangalawang hilira dahil natapos natin yung una. At ngayon nga ay mayroon na tayong katuwang, may katulong na. Yung pangatlong hilira at yung pangapat, ayan. So sabay-sabay na namin matapos ito mga gawiks, apat na hilirang pipinturahan, no. Ayan. Sakto lang to, sakto lang sa lunch break. Matapos namin, bago namin ito patungan ng bagong yero. Ayan ang mga partner natin sa ating pagtatrabaho dito. Trabaho-trabaho lang para sa ekonomiya. Pag walang trabaho, tambay, gutom. <laughs> Kaya siyempre kahit anong trabaho, trabaho lang, walang personalan. So yan ang mga gawiks yung ating pininturahan, no. Ayan, apat na hilira. Ayan ang aming pininturahan at ito pa yung isa. Tatlong hilira mga gawiks. So ito yung mga tatapalan muna namin ng bagong yero, no. Yan. At dito naman sa kabila, ayan. Dahil sa mga porsyon na yan ay may mga tulo. Kaya ayan yung aming inuna bago kami magpintura sa kabuuan ng bubong na to mga gawiks. So ayan. Swerte lang talaga at walang araw ngayon. Ngayon ay alas 11 na ng tanghali pero kulimlim, hindi nagpakita si Haring Araw. Kaya swerte, swerte. Swerte talaga ang mga construction dahil sa walang araw. Ayan, ang ating kapitbahay dyan nagpagawa ng malaking building. So ayan sila ngayon, patuloy na nagko-construction. Yan ay ilang buwan na yan dyan.
So sa kabilang kalsada lang yan mga gawiks. So mamaya naman ang ating gagawin ay yung paglagay ng bagong yero dyan. Pagpatong at pag-tik screw.